Good morning po mga ka-happiness. So Sunday morning, first morning ni Pawee tsaka ng mama niya dito sa bahay for ilang days yun ba?
12.
For 12 days. So sobrang saya namin. Lord, maraming salamat. May mga iyak ngayon pero tears of joy na lang kasi iba yung kumpleto na kami dito kaya maghahanda kami ng magandang pananghalian para mabigay namin kay Pawee. Yun, tulog pa kasama yung Bini, yung aso namin para at least may bantay siya kasi alaga niya talaga yun. 'Di ba? Papagupitan din namin si Lizzie. Yan. Kailangan pagupitan dahil maraming mga alaga.
Alaga. <laughs>
Ano masasabi mo?
Speechless po.
<laughs>
Ako. Puyat pa, wala pang masyadong tulog.
So, yun, nakatulog po kami kahit papaano, bawi-bawi.
Thank you, Lord.
Nandito na kami. Thank you, Lord. Happy Sunday sa lahat. Yes. <laughs> Dapat nagpakalbo ka na lang talaga eh.
Wala po tayo kay ate.
Para sa ate mo? Okay lang ba sa yung buhok mo na yan, Dora? Ganda mo dyan, ah. Bakit? Hahaba naman yung buhok mo. Sana kung hindi nahahaba yan. Dora the Explorer.
Wow!